Bakit ngayon?
Tawag ng tawag. Hindi nga, hindi ako umutang, tawag ng tawag. Sabi ko, hindi naman ako umutang, ma'am.
Di ba, nahanap ka kasi
Teacher kasi kuwan ka eh.
Para malaman din niya. Ngayon pag ano, magsasalita
Tapos,
Suggest na lahat. Ay, hindi natin pwedeng gawin.
Yun nga talaga eh.
Wala ka magawa.
Wala siya magawa. Oo. Tapos sabi ko, bro, ang
Ako sabihin ko talaga na ito, itong pundo na yan, para sa Sunday Club.
Oh, yan, yan, Yan.
Hindi sa Club ate, yung Guardians.
Ah, Sunday Club.
Pinoproblema ni G B.
Talo ka ba?
Oh.
Good morning, good morning.
Morning.
Good player yun.
Nandito kami
Kami sa Bahay Kubo.
Ako nagutang din ako Tawag ng tawag, binablock ko yung mga number na tumatawag sa akin.
Oo, marami na dito.
Shout out sa inyo mga ano, mga ungas. Boy Pangas.
Kaya pag siyempre, ano nyo, pag-ingatan nyo kasi doon
Kape tayo, kape.
Bumalik na sa kapon. Eh, ka, ano, kapon,
pagdating ng oras.
Eh, uy, ano, pinakamagandang lalaki.
umaga.
Talaga galing.
Oo,
Mamaya pala yung
Mahamak yung pira na yan pag ipautang mo.
Alam mo sa amin din.
Daming gagaya.
Kaya nga, yun, pangit yan.
Ah.
Ang pira natin, padamihin natin at kung anong kailangan natin, ten, upuan, bili tayo, ganyan.
Para may sarili tayo.
Appliances, para may pag magsalita, kumpleto. Hindi yung pahira mo lang.
Hindi tayong
Speaker na may
Oo, bibili nga tayo, bibili nga tayo.
Kagaya kay
Kaya nga, kailangan natin ng pundo.
Ang ginawa namin
Bluetooth.
Pero,
Para
Oo, ah.
yung may balya yung ganun.
Kaya natin bilhin yan. Eh,
O ano, ang sabi ni Founder, eh, wala naman. Sabi niya, eh, balik ko naman kaagad. Kaysa tubuan ng iba.
Hindi, ang sagot mo dyan, ano ganito lang, kamo, hindi ko bawan yan na desisyonan.
Sabi ko, hindi ko.
Eh, ano mo sa mga members natin?
Pangkalahatan?
Sa mga officers.
Kaya sabi ko, ating ka sa meeting.
Yan eh.
Sinabi ko nga sa kanya.
Oo, yun.
Umating ka sa meeting bukas sa linggo.
Oh, sinabi niya, ating ka sa meeting. Wala
Oh, kape na kayo, oy.
Kahit ibalik mo, gusto ng pera yun eh.
Sige. Kaya tinapay yun.
Pahiramin kita kasi pera ko. Yan, pangkalahatan yan.
Para malaman din niya.
Oo.
Ngayon pag ano, magsasalita
Tapos,
Suggest na lahat. Ay, hindi natin pwedeng gawin.
Oh, yun nga talaga eh.
Wala ka magawa.
Wala siya magawa.
Hindi na siya makulit sa'yo.
Oo. Tapos sabi ko, bro, ang
Ako sabihin ko talaga na ito, itong pundo na yan, para
Mark!
Oh, yan, yan, yan.
sa Sunday Club.
Yan.
Hindi sa Club ate, yung Guardians.
Ah, Sunday Club. <laughs> Sorry.
Yan.
Ito, oh, pinoproblema ni G B.
Ano?
Eh, wala
Baklasin na natin yung bubong ng bago doon. Lipat natin.
Eh, paano kung mabaklas, eh, hindi pa-
Saan bubong?
Babong mo daw.
Paano
Gaga.
Bahay kung yun ang
Hindi, gagawa to ng building dito. Hindi pwede.
Walang hero, eh.
Tatayuan to ng sa,
Yero lang naman
Sa iyo.
tatayuan to ng building dito.
Wala, wala pa, wala pa, hindi pa na napalitan eh.
Sa
Wala pa naman.
Eh ngayon,
Wala pa namang ano.
Pero alam
Wala pang desisyon, pero tatayuan yun.
Ito, iba yung mga yero na, mga luma.
Oo, hindi pwede.
Mga luma lang.
Ano yan? Kay
Oh, pagka, na ano yun,
Pwede rin,
Rito.
madaming
Pag mayroong mga bakbak dyan.
Oh, yung mga ano doon.
Katulad dati rin sa akin, yung hero ng amo ko.
sana
Puta, inuwi ko si Bron, si Jonah Alcala, tsaka si Paul Santos, naghati kami. Paggasolina ng sakyan eh. Yung doon sa barak sa atin.
Mm.
Ako nag-ano nun, sinakay ko, hinirap ko yung ano.
Kaya natin
Wala mo ng sakyan. Uwi ko.
Hindi yan.
Ilagay mo sa bubong.
Hanggang hindi pa ginagamit, gamitin na.
Hindi niya alam, dito mo lang. Eh, pero siyempre, alam mo na.
Higop sa ulan. Hindi sana.
Kasi minsan, siyempre, dami
Kaya naman ito muna, lagyan lang.
Sige.
Oh, pagsamantala pa.
Luna ba? Bibigyan ako, may hingi tayo. Buwangin, buwangin.
Buwangin, oo. Kape na tayo.
Kape na kayo.
Habang madilim pa, mamaya maliwanag na din tayo makakape.
Eh, dalhin ko muna kayo. Balik ko baka mawala.
Dali mo na.
Balik ko na doon kaya.
Ibalik mo muna kay baka mawala na naman yan. Naku.
Parang
Balik.